Kakauwi ko nga lang mga idol galing sa trabaho. So yun, napag-isipan natin magluto ng ulam kasi gutom na gutom na. So sobrang nakakagutom talaga guys. So yun, may nakita tayong manok dito na naka frozen na frozen. So ibababad natin muna yan. Mga 5 minutes. Ibababad nga muna natin yan mga idol. Mga 10 minutes para lumambot ang manok na yan at maluto natin mga idol. So habang nakababad yan mga idol ay hihimayin naman natin ng malunggay. Ito nga pala ay galing doon sa aking pinagtatrabahuan at may tanim tayo na maliit lang na puno naman. At saka mga idol, lalagyan natin ng upo. Isasama na natin yan para hindi masira, naka-stock lang naman sa ref. So yan nga mga idol, hiniwa ko lang ng maliliit yung upo, nahimay ko na yung malunggay, sibuyas, sili at may tanglad din tayo na tanim doon mga idol. At ang sumunod nga mga idol ay ginisa ko na yung manok at pinakuluan. So nilagay na natin mga idol yung upo, upo muna para mas maluto at saka sunod natin ng malunggay mga idol. So pakukuluan natin yan after 5 minutes ay pwede na natin kainin yan mga idol. So ang tawag dito sa recipe na ito mga idol ay tinola o nilaga. Basta mga idol, yan lang ang alam ko na tawag dito sa recipe na ito mga idol. Kayo na lang maglagay ng pangalan kung anong recipe dito mga idol na to.
So yun guys, kain tayo. Naluto ko na yung ulam na iniisip ko pa lang kanina pag-uwi. So ito na siya.
At pagkatapos nga natin kumain mga idol, ito ay magpapahinga tayo ng konti at matutulog na naman tayo mga idol para pagpasok kinabukasan ay malakas ang ating katawan at nasa kondisyon na naman ang ating kaisipan para makapagtrabaho tayo sa ating pinapasukan. So yun lang mga idol, maraming salamat sa inyong panonood and please share this video mga idol.